teman, teman magkano sa terjeris, restaurant ni Juan Madam Pauline Channel. Kayo, dahil ang bulalo, bulalo ang nangyong madam. Ah, okay, dahil bulalo sila sila, So Kung ni silang palhinok, at kanina, Jerry, ang sila natin, natin, naman eh, kung so, palhin sa jerry. So, kung ano nilang pista, mga par, kung ano na, Pauline Channel. Uh, lah mga sundan dama, madam. Karami, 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 Tapos kani? Bulalo. Bulalo? Oh. Dagpila man? 100 hundred. One hundred gapon. Alright, so. Bulalo, money, money lang lang pre, price sa uh, ilang pagkakamang dito rin mga par, no? So, no money. Wow. Uh, oh, Kumawa hmm. na nilang price dito sa ilang kananan. So, money located dito sa may pantalan dito no, rin mga par. Wala po yung mga solda nila dito rin. Available. Long shout ni ma'am. Nga pa ka, Joe. Hi, ma'am. Nice. Mo to mo masawa ma'am. <laughs> so mo pun ning nang mga pano kuan pait mo ni kanjo wa patay gugma. Kabit si. Kabit si. Sinugba naga puy kuan. tambak. Ngat ang. Adobo. Adobo. Makawan ni kanjo. Mm. minodo. Lukas, oh. So, shoutout-shoutout ni Boss Chart Vlog, o ni, ma'am. Bye-bye, ma'am. Ano ma itong ma masawa, ma'am? Uman ko, Maka-one case, may free bagada, free Oh, kung maka-one case mo, na free, eh, pa one pa CC, mga par. So, asa pa mo? Asa pa yung nagbuhat? Ari na. Bukaan ako, kay Guto, man. Pila ni Tino, ah, pila ni Ngatan. Pila ni. Kala, eh, ma'am. Oh, kanila. Kanila. Kanila ako. Pila ko na na takos. Ha, <laughs> kuliner ada ini break yang bawa otak bohong asen kau jadi tapi sto mengapar ke air kecil ka kau jadi mga par, no oh tanpa makan kau makita nih menang atung view dari sedagat sa untuk saat bang mga par, nindot kayo oh Nindot kayo shout out sa mga nila serog nila mam no shout out shout out nila mam Kung makita na ninyo ang kalderina sa gawas, mauna na mga par. Irirata mga par, no? Kaya nindot kayo, please to dria. Nayo sa kayo. Okay. Ito ko sa mga pangsod na mga par. Pang... Ano nila nilatan mga par, no? Ayan, nangatig ka! Nindot kayo, magkaon na rin mga par. Kung hingani ka, nindot ang view mo mga dari mga parna kita hmm. kayong hiwa. Hmm. Dilan, alamika. ah ah juga dari mga par mabusog pagkas pagkaon mabusuk pagkas biyo nindot kayo okay. catat nila ni Pauling Channel o ni Boss Vlog Dagang ka salamat gi libre ni Jani no mga par kaning sudan ilang tinda Dagang ka salamat ba ko nagdahom nga kanang enjoy ko malibre Mo rin ta ha bayad Pero dagang ka salamat Magamping ta ka kay medyo kusog gyud ning bagyuhan eh So, ang mga ulitin na ng mga parno. Okay. nag init dun. Ah! Ganun man naman tagkaon. Oh, Wala na ta. Magandang salamat nila, Paulin. Huwag ni Boss Chart Vlog. Boss! Wala ako. ko! salamat. Salamat ka sa Palibre. free, na ko! Dagan ka salamat. Salamat, salamat. Bye bye. So, dagan salamat nila Pauline Channel Ogni, ni Boss Chart Vlog mga par. Gilibre ta ka o no. So, salamat mga par. Uli na ko. Araginita ka Joy. Bye bye.